Siya, pero may marami, nung pagpasok ko na, yes, at isa siya sa pinakamagandang mukha talaga nung time na yon.
Eskinol girl siya din dati, no? Totoo. Pitoy Moreno model siya, yeah.
At tandang-tanda ko siya, paborito siyang leading lady ni F P J, di ba?
Totoo.
At ah, may mga naririnig din naman ako mga chismis-chismis before.
Okay, we enter November sa isang pasabog na episode dito lang sa Troika Talk!
Troika Talk na nagsasabing katok mga Pepsters!
Katok mga Pepsters! Sandali lang bago tayo magsimula. Balikan natin yung blind item na pasabog bago tayo nagtapos last week.
Ito tungkol sa isang direktor na nagka-lockjaw
Ah?
Sobra naman.
dahil sa pamukbang ng isang sexy actor.
Talaga?
Mukbang talaga.
Sabi na ba naman ni ano, ni Jerry?
Gusto ko lang kot katukin.
<laughs>
Gusto ko lang katukin si Jerry Olea na parang, parang may bahid ng pagka-fake news yung...
Okay, kakatukin ka daw. Ah, bakit naman? O ano naman ang iyong pagkaklaro ng sa isyong ito?
Oo. Eh, baka naman talaga may diferensya na yung panga niya, di ba? <laughs> Kasi hindi naman kalakjo-lakjo yun, sa totoo lang. Eh, well, kaya, depende naman sa standard.
O sandali lang, sandali lang. Ano ang connection mo naman sa sex actor?
Hindi, ito muna.
Disclaimer muna.
Ah,
So, hin- walang nangyari sa inyo ng sexy actor na to.
Pero nakita ko, oo, na-touch ko naman.
Kilala, <laughs> nakita mo na.
<laughs>
alam mo, ang mga tao may kani-kaniyang version of truth. Yung iba siguro masyadong malaki ang
Okay.
Or baka kanya-kanya ang, kanya-kanya siguro standard.
ano, ang
Kung yun na yung standard niya, eh, wala. Mababa ang standard mo.
Kalakjo, nalakjo.
oo, malaking, malaking ano yan, katanungan.
<laughs> No, so kilala mo tong actor na to, hindi naman siya so much ado about nothing, hindi kalakihan.
Oo naman. Hindi naman, okay naman. Hindi naman siya yung, hindi naman masabing maliit, di ba?
Nakakagalit yung sinasabi mong yan.
Bakit nakakagalit?
Oo.
<laughs>
Nakakagalit! <laughs>
Baka naman nagalit as a performance, hindi lang sa size.
Oo.
Oo, tama na yan. Huwag na, huwag natin simulan sa
So, tama. <laughs>
Paninindigan mo yan, ha?
kahalayan.
Paninindigan mo, naghuhumindig na katotohanan.
Oo, no, nakita raw niya at nasalat.
Oo.
Pero yon, walang
Oo.
Oo.
nangyari. Pero yon, mababa ang standard nung director na sinasabi mo.
Mm.
Eh, kani-kaniyang version of truth.
Nasabi mo. Okay, sige na nga. Kung ano mang version of truth, ako yung katotohanan.
Mm.
Nasaksihan ko, ako ay so honored na pagpunta ko sa States, nakilala ko at nakausap ko muli si Marianne Dela Riva, ang, ang star ng aking kabataan. Kasi di ba, we were
Oo, maganda naman.
Luisa ng Gulong ng Palad.
Luisa ng Gulong ng Palad. So nagbalik yun, parang ay, nandito siya. Parang yun ka, kung may Virgin Mary, bago pa man sila Iza Calzado, nandun pa rin yung nunal niya sa, sa forehead. At na,
Paboritong leading lady ni F P J.
correct. At kasama niya yung asawa niya. So si Doctor Ortiz, the endocrinologist. So parang ang saya-saya na niya sa New Jersey at sabi niya, um, gusto na rin yung tahimik na buhay. Ma'am, ano po yung nami-miss niyo sa Pilipinas?
When was the last time you were there?
Well, we were there last year, early last year, but only for a while.
Mm-hmm.
Siyempre, I miss my friends and my relatives.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Ayun.
Sir, how about you? What do you miss in the Philippines?
Oh, my family.
What your family, they're still there.
Yeah, yeah. I still have a brother there.
They're still there.
Yep, yep, yeah.
So what do you want to tell your audience, the Filipino audience, about your life here?
Uh, <laughs> I miss everybody back home, okay?
<laughs> Mm-hmm, mm-hmm.
But okay na ako dito. Uh, I'm with my husband.
Okay din.
Okay na.
With the
Okay.
With the children,
children and the
With the
my
grandchildren.
children, with the children.
grandchildren, tahimik na, na buhay.
Yeah.
At pag bumabalik kayo doon, ano yung hinahanap niyo? Food? Was it, like what?
Yes. <laughs> Um, yung, mga- ano ba yung mga gusto ko sinasabi?
Like what?
Yung mga ano, fresh crabs, fresh seafood. Yun, I really miss those.
Iba rin, no? Iba rin talaga yung pagkain.
Iba, iba. We don't have those here. Iba, ibang klase.
Kayo po, sir, what did you miss, what do you miss in the Philippines?
Pagkain din.
Pagka- <laughs>
<laughs>
<laughs> Pagkain.
Pagkain din. Do you miss show business? No?
Show business?
Yeah.
Uh, my friends.
Your friends.
<laughs> Yeah.
But do you watch Filipino films or Filipino shows here? Do you have T F C?
Uh, y- yes, we do.
You do. So yun parang, but, but for now, it's really just concerts. You've been watching concerts here every now.
Every now and then, yes, we do. Yeah.
Who else? Who else are you looking forward to watching here? Yung mga favorites niyo po.
Gary Valenciano.
Oh, Gary Valenciano. That's nice.
Yeah.
Sir, kayo po.
Sa ano, well,
Sino pa yung gusto niyong acts na dalhin dito ng mga
Mapanood
na
Pilipino?
sa concert daw.
mga ano, sa concert, sila Kuh Ledesma,
Mm-hmm.
Yeah.
Tulad nito, panahon na natin.
yan, and then, yeah, yeah.
Panahon namin.
<laughs> Kuh Ledesma,
<laughs>
<laughs>
yeah.
Totoo, totoo.
Ma'am, any inspiring message about for, for the Filipinos who love you, who love you and you miss you in their films?
Mm. Ah, ah, gusto ko lang pasalamatan lahat yung mga nagmahal sa akin, nagtaguyod sa akin, lalim ano, all these years, and hanggang ngayon, nandiyan pa rin sila kahit papano, hindi nakakalimot. And I, I just want to thank them for being nice to me. <laughs> That's all.
That's true. And then Christmas in the Philippines is big. Here it's Thanksgiving, no? But we have the pinakamahabang Pasko. Can you list, parang, can you remember your Christmas in the Philippines?
Sobra.
How, how different is it from your Christmases here?
Iba ang spirit sa atin, di ba?
Yeah.
From childhood until when I, when I was an adult, iba-iba talaga.
Totoo, totoo.
Eh, eh, hindi ko ma-describe. Basta iba. The songs, the, the decorations, um, the reunion, family reunions, and, and how people treat one another during Christmas.
The reunion, the family reunions, yeah. That's true, that's true.
Nakakamiss lahat yun. Iba pa rin.
Iba pa rin, no? So, can you greet the Filipinos, oblige us, parang batiin niyo sila ng maligayang Pasko kasi nakaka, nakakasaya daw pag uh, Pasko yung pinag-uusapan.
Yes.
Nakakasenti din para sa inyo.
Nakakasenti nga naman.
Yeah.
Um, eh, gusto ko lang batiin lahat ng maligayang Pasko. May, alam ko may mga ups and downs tayo kahit saan sa buhay natin, everyday life and all that.
Very good.
Pero kalimutan na lang natin yon, tsaka magsaya na lang tayo dahil Life is too short. Just enjoy it.
That's true.
Have a very Merry Christmas.
That's true. How how do you spend your time here? How, like, ano, what what occupies your time?
Uh, family.
Family, family.
Very, yeah.
Family, just family.
Yeah, yeah.
Touring also at this point?
Yeah, we tours, yeah,
Yeah, yeah.
Is it ne- nesting already?
yeah.
Like kunyari, going to one place na and enjoying each other na now?
Oh, yeah.
Yun na talaga,
Yeah, yeah, yeah.
We're always
We like to
no?
together.
travel.
Yeah, we like, yeah, with the children, the grandchildren and all.
Traveling, traveling.
Yeah.
So ka- kahit kaya pa, no? Ka- kaya pa rin.
Habang kaya pa.
<laughs> Habang kaya pa.
<laughs> Habang kaya pa
<laughs>
So it's traveling.
maglakad.
What else do you wanna do the, the next few years together? Ano pa yung mga nasa bucket list?
Um, ano pa ba yung mga
Bucket list.
Nasa bucket
ang bucket list?
May mga
list.
May mga, yeah.
pupuntahan pa kaming gustong puntahan, you know?
Like where? Like where?
I mean, ano bang gusto natin puntahan?
<laughs> Oh,
Croatia?
Croatia, yeah, Croatia's one of them.
good.
Uh, basta marami pa. May, mahirap i-ano.
Sailing? Do you did you ever have the s- sail, the cruise? You had cruises
Uh, we
We, we cruise a
already?
love we love cruising.
lot. We love cruising, yeah.
Yeah, yeah.
Cruising already.
Yung palagi. With the family, yeah.
And life in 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 the States is simple, very simple, quiet, simple, quiet.
Simple and, and really quiet for me, so I like it.
Yeah.
Yeah.
Thank you. And we wish you that. Happy, quiet happiness
Thank you, thank you.
Thank you so much.
and soothing happiness. Salamat po, ma'am. Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat din.
How did you know Marianne Dela Riva before?
Ay hindi, sa ano ko lang naman kasi wala pa ako sa showbiz no'n.
Oh, talaga? Okay.
Oo, nung nag ano siya pero may marami nung pagpasok ko na yes, at isa siya sa pinakamagandang mukha talaga nung time na yun.
Eskinol girl siya din dati, no? Oo. Totoo. Pitoy Moreno model siya, yeah.
At tandang-tanda ko siya, paborito siyang leading lady ni F P J, di ba?
Totoo.
At, ah, may mga naririnig din naman ako mga tsismis-tsismis before, pero hanggang dun na lang muna.
Okay.
Huwag na natin i-share na nanahimik na siya.
Alam nating nag, na, nag-asawa sila ni Ronald Corveau, ang kanyang leading man, sa Gulong ng Palad.
Sa gulong ng palad.
Tapos nagkaroon sila ng dalawang anak pero divorced na sila.
Mm. Nag-divorce siya doon din sa Amerika.
But yeah.
Na-meet ko naman ang sister ni Ronald Corveau.
Hmm. Spell.
Ah, C O R V E A U,
A U.
Oh, panalo!
di ba? Oo, oo.
Saan siya nakatambal ni, at ni Ate Guy?
Editor! Editor! Huh?
Si Ronald Corveau sa Atsay, di ba?
Uy, ang galing!
Oh, ang galing!
Ang galing!
Kasama sila sa Atsay, di ba? Isa pa silang pinagsamahan, alam ko
Oo.
Oh.
eh. Oo.
Oo.
Pero, yun na nga, si Ronald Corveau, ang sister niya, na-meet ko recently lang, wife siya ni Asi Taulava.
Pero, at, mm. Oh, galing. Yeah.
Oo, wife siya niya. Na ang laki ring babae.
Galing, galing, galing.
Oo.
So, I asked Marianne kung go.
Naalala ko pa muna, kasi sa isang party na pinuntahan ko, may mga connections sa mga basketball players. Hello kay Kuya Ed Ponceja, di ba?
<laughs>
Um, may mga, sabi ni Kuya Ed, yung mga, mga dati, mga medyo napapahinga na ng mga basketball players, mga kilala. Ayan yung mga fake na Pinoy, oh.
Mm-hmm.
Ayan yung mga fake na Pinoy. <laughs> Kasi di ba dati ini-insist talaga nila na Pinoy itong si Asi Taulava, di ba?
Oh. <laughs> That's true.
Pero Pinoy na Pinoy na magsalita si Asi Taulava.
Galing. Totoo naman. At
Marunong na siya magtagalog. Talo pa nga niya yung ibang mga, mga Phil-Am actors na hanggang ngayon hindi pa rin marunong magtagalog, di ba? Kahit ang tagal na nila.
Eh, yung iba nga Pinoy, hindi marunong magtagalog.
Kobe Paras ba ito? <laughs> Si Kobe Paras?
Ay, hindi naman. Hindi, hindi Phil-Am actor ba si Toby?
Hindi naman si Kobe Paras.
Hindi.
Ah, hindi ba? Hindi, hindi.
Kobe?
Hindi nga aktor eh, di
Okay.
Oo.
ba?
<laughs>
<laughs> Oo.
Anyway, but I asked Marianne Dela Riva kung um, papasukin niya ulit yung show business.
Hmm.
Sabi niya, wag na, tahimik na yung buhay ko. Pero I guess if the right offer comes along, who knows daw. Pero yung, yung husband niya sabi, bahala daw siya mag-decide. Pero ako, it would be nice to see her act again. Pero yun, yun.
Oo. Sana rin naman kahit guesting lang, no? Kahit katulad ng ginagawa ni Hilda Koronel.
Yeah.
So ano ang latest na nabalitaan mo naman kay Hilda Koronel?
Correct. Ayan, balitaan ko na baka dumating daw siya dito ng December.
Hmm. Kasi dapat gagawa siya ng pelikula dito, di ba?
Baka dumating daw siya by December.
Oo.
At ang una, aside from Direk Adolf's, ano, sorry, alam ko may gagawin si Direk Adolf with Hilda and Carlo, Carlo Aquino. Um, for ten seventeen, yung ano, yung production company ni Paul, Paul Soriano. Um, meron ding offer sina Percy Intalan, sina Jun Lana, na pelikula with Hilda Koronel.
Oo. Oo.
Ay, yung Siniko, di ba dapat meron din yon?
So, mukhang matutuloy.
Dapat meron, pero hindi pa pala tapos ang script nun.
Oo nga eh. So, tingnan natin kung ano yung...
Yung sa Siniko, inaayos pa lang din naman ang script.
Ah. So, we're really looking forward to Hilda coming here by December. So, sana in...
Oo, dahil gusto naman talaga na niya, di ba? Sana makatuloy.
At sana yun nga, ma- makita natin siya sa kanyang pagbabalik sa Metro Manila Film Fest, Awards Night.
Okay.
Tingnan natin.
Oo.
Anyway, so yun, nakita na natin yung interview ni Marianne Dela Riva. Ano naman yung ibang pasabog niya this week?
Eh, syempre, ang pinag-uusapan ngayon, Metro Manila Film Festival.
Oo nga, November na.
Ang daming, kumbaga, ang daming
Isa sa abangan natin.
Correct, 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 correct.
aabangan.
Ito na lang gusto ko talaga matanong. Ewan ko kung agree ka rin.
Mm-mm, mm-mm.
Dahil marami, spokesperson ka ng M M F F. Sir Noel, marami ang nagsasabing hindi pa rin na talaga nawawala ang politikahan sa pagpili ng entries ng Metro Manila Film Festival. Anong masasabi mo dyan?
Wala akong alam kasi hindi ako kasama ng hindi ako kasama sa selection committee at saka wala ako nung ginawa yon no, I was, I was abroad.
<laughs> Selection committee. Oo. Mm.
But otherwise, um si, may criteria naman at uh, kapatid.
Mm. Mm.
Siguro yung yung ano doon, yung mga yung mga napili naman hulog na hulog naman doon sa criteria na okay, forty percent artistic merit. So artistic excellence.
Mm.
Sa tingin ko, meron namang silbi at merong sinasabi yung pelikula. Pangalawa, commercial viability. I think yun nga, parang yung mga with the banner stars na kasama, tingin ko parang yung, yung, yung objective na sana tangkilikin ng mas maraming tao, mahit yung mass base, makukuha naman.
Mm.
And then yung Filipino cultural identity na pinapakita sa pelikula, nandun naman iba't ibang klaseng pelikula. So yung huli, yung world class, world class na appeal na pag dinala abroad, tatangkilikin pa rin. Ang maganda lang siguro ngayon, very diverse again, may pelikula na akma sa iba't ibang miyembro ng pamilya, nandun pa rin.
Mm.
And oo, oh, yun, nung, nung, nung press con talaga, ang, ang concern ko, thirty-one yung nag-submit ng finished film. Sinabi ko naman sa inyo, parang how to manage the other um, twenty-six entries na hindi mapipi.
Mm. Mm.
Summer Metro Manila Film Festival?
Sabi namin, buti na lang sinabi ng chair namin na pwedeng saluhin ng Summer Metro Manila Film Fest yung ibang, ibang mga pelikula.
Pero mm, possi- possible kaya yon? Kasi may mga iba rin ako nakausap na producers na Napangakuan daw sila noon eh, na pwedeng isali mo yan sa, sa summer, pero hindi natuloy.
Dadaan pa rin naman kasi sila sa proseso, marami pa rin magsasubmit, pero well, hindi nila kailangan, kailangan magbayad ng, ng entry fee.
Oo. Oo. Pero,
Ganun naman yun.
oo, yun na nga. Pero hindi, ang, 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 okay, tama naman, susunod sila sa proseso, pero posible kayang matuloy next year sa twenty twenty-five ang summer?
Matagal pa yan. Siyempre, nakapokus muna tayo sa M M F F
Dito muna, dito muna.
Ay, hindi, dun sa,
Pero
fiftieth year.
bina, binanggit na
ako,
Kailangan doon yung ano.
eh. Hindi, kaso binanggit kasi eh.
binanggit, oo.
So, binanggit kasi ni
Oh.
Alam mo, hindi naman gagawin ni
chairman. So,
Oh.
chairman yun kung walang commitment ng theater owners. Sa tingin ko yung theater operators, when they said yes, we're on, kasi kapatid, naghihintay rin lang ng magandang content yung theaters na
Oh.
mm-hmm.
okay, susuportahan namin yan. At saka yung industriya naman natin, naghahanda at naghihintay din lang ng venue para, kasi di ba pag M- summer, kahit sabihin mong summer or holiday M M F F, merong ingay na rin na nakikreate, may sariling parada, may sariling awards night. Yun lang, padagdag na publicity, parang may pa-event. So, yun, now, na ten entries ulit or walong entries ulit, uh, full Filipino ano, uh, line-up. Sana matuloy, sana matuloy. And well, sinabi naman ni Chairman na pag-uusapan at gagawin, sana gawin.
Basta focus muna tayo sa golden year, ikalimampung taon ng Metro Manila Film Festival.
Ng Metro Manila Film Fest. What do you, when, when you, when you saw the lineup of entries, ano, were you hopeful?
Mm.
Ano yung naramdaman mo?
Lahat yun pwede mag-i-streaming eh.
Ah, okay.
Na nakikita mo agad na may market na rin pag naipalabas sa sinihan, may pang-streaming kasi last year, di ba, dun sa sampung entries, yung isa hindi pa nag-i-streaming hanggang ngayon.
Okay. Mm. Ah, okay. May, may point ka doon.
Oo.
Ako, maganda lang na feeling ko na committed lahat ng producers to push for their entries.
Oo. Oo.
Yung tipong feeling ko, gagastosan,
Exciting!
Okay.
gagastosan, or talagang lahat ng creative efforts. Sabi niyo nga may, may, kakan, may kanyang iba-iba na ngayong paraan ng pagpopromote. I think we'll tap that this year.
Tama, oo.
Yeah.
Okay.
Maganda kasi yung ikalimampung taon, di ba? Parang may nag, nagbabalik tanaw dun sa mga M M F F icons.
Correct, correct.
Oh,
Correct, correct.
So,
doon ko nga na-realize eh, kasi ang first Metro Manila Film Festival pala na ang nanalo doon na Best Actor, si Joseph Estrada sa Diligin Mo ng Hamog ang Uhaw na Lupa.
Oo. Joseph Estrada.
Eh, napanood ko yun. Sabi ko, ibig, ibig mong sabihin, sabi ko, ibig, dahil ko na-realize, ibig sabihin, thirteen years old pa lang ako.
Ha? Naabutan mo na!
Talaga nanonood na, mahilig na ako sa mga pelikula.
So Metro Manila Film Fest movie, ano, baby ka rin pala.
Oo, talaga. So, oo, so sabi ko talaga, bata pala talaga, talaga, hilig ko na talaga sa, sa movies.
So hindi mo naalala si Gloria Diaz?
Alala ko, Gloria Diaz, Rico nga ang hamog sa...
O so, so ano masasabi mo sa hosting Isabel Daza at saka ni Jake Ejercito?
Nakakatuwa nga, di ba?
Okay. <laughs>
Kasi nga, anak ni Gloria Diaz, anak ni Erap, di ba?
Yeah.
Nakakatuwa silang panoorin.
Correct, correct, correct.
Pero okay lang kahit magkakabakal-bakal, pero okay lang naman din naman. Pero ito na lang, last na lang. Sa sampung entries, ano ang unang papasok sa utak niyo?
Go, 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 go.
Anong una mong panoorin, Jerry?
syempre, and the breadwinner is.
Ikaw?
Ah, ako, I will watch Juday and Lorna, tas si Ate V.
Espantaho.
And Ate V.
Ako,
Himala. Unahin ko muna yung
Ay, ang
Isang Himala.
Himala. Kasi yung Himala the Musical, kasi talagang malapit, gustong-gusto ko yung pelikula na yun ni Nora.
galing.
Tapos naalala ko talaga yung Himala, parang apat, tatlong beses ko yata siya napanood, di ba?
Galing, no? Oo eh.
Nung ano, sabi ko, ang ganda ni Nora dito sa, sa Himala.
Mahilig ka sa musical?
Ang ganda niya doon.
Ako sana matuloy yung cameo ni Ate Guy.
Oo.
Ako para sana matuloy talaga yung cameo niya.
Sana matuloy, oo. Kahit hindi na siya kakanta, ano?
Mahilig ka ba sa musical?
Oo.
Hindi. Gu- Yung the project itself, musical man siya o hindi, gusto yung Himala talaga. Tapos nung nakita ko yung, nung nakita ko yung teaser, nung nakita ko yung teaser, parang sabi ko sa stage ginawa, sinyoot, halatang sa studio.
Oo, defining moment.
Parang studio sila nag-shoot.
Correct. Correct.
Pero magan- mukhang maganda naman talaga yung pagkakawa. Pepe Diokno naman din kasi.
Yes, yes.
Okay! Isa na yan sa Switzerland.
Oh, so Gorgs, we're looking forward to the Streetboys reunion, di ba?
Yes, sa November eight na yon.
So lalong, eh, dahil nagbabody-body jam ka, okay, ayan, mapapa-indak ka.
Nakakatuwa kasi. Hindi, hindi dahil sa sayaw nila kasi nung last press con, apat pa yung wala doon. So, unti-unti pa lang silang nagdatingan.
Oh, okay.
Si nung press con na yun, nung Sunday, ay kapag kagabi nun, darating na si Spencer Reyes. Eh, may darating pang si Mike sa Scotland.
Mm-hmm. Na bus driver sa London, di ba? Sabi da, sa Scotland, okay?
Sa Scotland. At sa Scotland din nang manggagaling yung isang member na si Michael Sismundo.
Sa U K.
Tapos yung isa si Sherwin Rocks naman galing sa Ka- Canada.
Oh? Memorize! <laughs>
May isang hindi ko na maalala kung sino pa yung isang galing sa abroad.
Maynard. Si Maynard nandun, nandito na Maynard.
Maynard nandito na. Dumating na siya galing Singapore na ang galing pala ng pwest ng posisyon ni Maynard sa Universal Studios sa Singapore.
Okay. Oh, galing, galing.
Siya na may in charge sa, sa entertainment.
Galing, galing, galing.
So, ang galing. Ang galing na talaga. At um, yun, ah, may mga makakachika pa tayo na sa mga bago pa, ah, sa mga bagong dating na mga street boys.
We used to spend Sunday nights together in ASAP. Sila yung parang nandun talaga sa ASAP. And I'm looking forward to their reunion. And Direk Chito should be so proud of them.
Mm. Totoo naman.
Okay. Ah,
Oo.
Maraming magagandang kwento dyan si ano, Direk Chito. Kasi di ba yung mga love life nung iba rin sa Streetboys, makukulay, iniimbita niya kahit halimbawa yung ex at present nung uh, isang street boy member at behave naman sila.
oo. Correct. Kasama ba si Spencer tsaka si Aiza nun?
Hindi.
<laughs> Hindi, hindi.
Eh, eh kasi kumbaga parang mga apo ni Direk Chito yung mga anak.
Yang mga yan.
So,
Anak nila. Sabi nga ni Direk Chito, at
Okay.
oo.
para natutuwa si Direk Chito kasi wala raw may napariwara sa kanila.
Correct, correct,
Oo.
Maganda raw yung buhay nila.
correct.
Kahit ang iba na, alam naman nila na hindi sila showbiz.
Ganda, ganda.
Hmm.
Alam ng ibang mga member ng Streetboys na hindi showbiz ang kahihinatnan nila.
Ganda, ganda.
So, pero okay pa rin sila at buo pa rin talaga sila ngayon.
At pamilya talaga sila.
Totoo.
Ngayon, speaking of family, ito na ang kapamilya nating maraming baon na pasabog.
Naku, parang hula, hula,
Anong pasabog? Pamilya. Hula.
Hula, hula, ho.
Oo, tama pa rin ang ating
hu.
Party, party, po.
costume, di ba?
Kasi parang naghahanap na naman kayo ng mga kwento tungkol sa mga sexy star, sexy actor, sexy
Yan na naman.
Grabe talaga. Pagkahala,
actress.
Lockjaw na naman ba yan?
pagkahalayan talaga, no?
Nako, ito isang ah, sexy star sa B
<laughs>
Okay.
M X. May nagawa na siyang dalawang project.
Okay.
Meron sanang kasunod pa kasi maganda naman yung performance niya.
Mm-hmm.
Anong pinerform?
Kaso, eh, B M X, what do you expect?
Mm.
Kaso, yung school ng sexy star sumulat na kung pwede, sinabi, sinabihan din itong ano,
Oh.
Hmm.
sexy star na wag mo nang gumawa.
Aktor. Aktor, actress?
Sexy actor. Alam mo, actor pa ha, hindi actress.
Aktor. Ibang klase, apat actor.
So, walang choice kasi yung pag-aaral pinahalagahan nitong sexy actor.
Mm.
So, stop muna siya sa paggawa ng sexy movies habang nag-aaral siya.
Maganda naman. At least, di ba?
Pero yun ba yun? Kasi um, required ba talaga sa V M X? Yun ang tawag ngayon, no? Sa Viva Max na film, ng ilang sex scenes?
Ah? Ay,
Lima? Tatlo hanggang lima na sex scenes, di ba?
depende. Nanonood ka ba?
Well, meron tayong napanood na iba kasi, di ba?
Nasisilip.
Pero I think yun, may three to five na mga sex scenes na led, parang ano, talagang required.
Hindi, parang at least five lahat sa mga napapanood ko eh.
At least five. So,
May mga eksenang hindi kailangan o biglang after na mag-sexy, nawawala na lang yung character.
nandun. Nandun. So, itong aktor na to, parang kahit gusto niyang gawin, nakadalawa.
Nakadalawang pelikula siya, napansin naman kahit paano, maganda ang performance niya.
Mm.
Kaso nga, siyempre, mas importante sa kanya ngayon yung schooling.
Okay. So sana ginawa na lang ng Viva sa kanilang mas wholesome na, na department ng mga pelikula.
Ang dami naman kasi mga sexy actors, mga for this year, ang mga na, nabilang ko, more than sixty na.
Mm. Okay.
Sa ano,
May anthology talaga sa akin. Hindi naman to kalakjo-lakjo.
uh, I wouldn't know.
<laughs> Gorgy, would you know?
Oo, babay na tayo.
<laughs>
Tama na yan. <laughs>
Oh, so eto na po ang ating Undas edition ng Troika Talk na nagsasabing Katok
Katok, nagsasabing, katok mga
Katok, mga Pepsters!
mga Pepsters!
Pepsters!